Good morning. Kaya nga po, ang pag-asa lamang po natin ay sa ating Panginoon. Kasi kung titingnan natin ang buhay natin dito sa mundo, wala po tayong maaasahan. Ano po? Kahit minsan ay ninanais natin na maging matagumpay na tao. Ano po? Na kinugugol natin ang buhay natin minsan sa pag-aaral at hanggang sa makatapos, at nagpupunyagi tayo na umasenso, pero hindi pa rin po nangyayari. Kasi hindi po ito yung place natin. Our place is sa kaharian ng Diyos. Kaya punong-puno ng uh, mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Punong-puno ng kaguluhan lamang ating nararanasan because of devil rules. Kaya nga po mahalaga po yung ating pananampalataya na talaga pong tiyagain natin at uh, maunawaan natin ang kanyang mga salita at yung pag-asa natin at yung pinapag-asa natin na, na talagang palagi natin isipin sapagkat ang pag-asa natin ay sa Diyos lamang. Kaya nga po sinasabi sa Romans fifteen verse thirteen ng ganito: Puspusin nawa kayo ng Diyos na siyang bukal na pag-asa at nawa ay pagkalooban niya kayo ng kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng inyong pananampalataya upang mag-umapaw ang inyong pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. So sapagkat kapag meron po tayong salita, naririyan po ang kanyang Espiritu na gumagabay sa atin, the Holy Spirit. So siya po yung nagbibigay sa atin ng pag-asa na itinatanim sa ating puso kung tayo po ay susunod sa kanyang kalooban.
Kaya nga po sinasabi ni Apostol Paul sa pamamagitan po ng kanyang mga salita dito sa Bible, no? Na nawa puspusin tayo at mag-umapaw ang pag-asa, pag-asa na nagmumula lamang sa ating Diyos. Sapagkat sa mundong ito, wala po tayong maaasahan. Sapagkat dito sa mundo ay iba po ang kalalagayan. Kapag mahina ka, lalo kang mahihina. At kapag malakas ka, makapangyarihan ka, lalo kang nagiging makapangyarihan. So ano po ang ibig sabihin? Kapag nasa gobyerno ka, ikaw lang po yung malakas. Ngunit kung ikaw po yung mababang tao, ordinaryo kayang tao, ay lalo ka pong magiging kawawa. So ganun po yung kalalagayan ng ating bansa. Yes. Yung kayamanan ng bayan ay ninanakaw. Sino po ang nakikinabang? Yung mga politiko na nakaupo, no? Na walang pakundangan na nakawin ang kaban ng bayan. Ngunit hindi po nakikita yung nasa baba na naghihirap. So kaya po, saan po ang pag-asa mo? Sa Diyos lamang po. Kaya nawa po yung ating pananampalataya ay nawa po mag-umapaw sa pamamagitan ng pagsunod at pagtitiwala sa Diyos, sapagkat dito lamang ang ating pag-asa na tinuturo ng ating Panginoon. Good morning po sa ating lahat. God bless you po.